Hello everyone! Good morning! So for today's video, update tayo kung gaano karami ang binigay ko na pagkain sa ating mga alaga. So, isang ganito, ganito kalaki, feeds, tapos half nito ay darak. Halika. So don't mind na lang po sa background natin dyan sa likod. <laughs> Half din po na darak. So ayan, mikos-mikos na natin. <laughs> Mikos-mikos na mga insan. So i-mix natin siya ng todo hanggang sa maghalo. Mikos-mikos lang mga insan. Mix, mix lang. So, i-mix natin yan ng todo.
So, ayan. Ready na. Lagyan na lang natin to ng tubig. Pero dapat hindi to sobrang dami. Level lang yung tubig, yung baga, tama lang na mamimix yung feeds. Mm. Diba, ready na siya. So, mamaya tong tanghali. Kasi tapos na tayong magbigay for this morning. So, mamayang tanghali, lalagyan natin to ng tubig, mix ng tubig, at saka natin ibigay sa ating mga alaga. Ito po ang pagkain ng ating mga alagang baboy. Thank you for watching. <laughs>
Hello everyone! Good morning! Dito na naman tayo. So for today's video, mag-update tayo sa ating mga chicken. Chicken! No. Update natin yung ating alagang chicken. Kung nag-ano na ba sila? Nagbigay ba sila ng itlog? 'Di ba bumili tayo ng laying mask para sa kanila? Kasi nga, paitlogin natin. Pero, so to say, hindi naman sila nagbigay ng itlog. Naubos na lang yung <laughs> laying mask na binili natin para sa kanila. So, ayan. Wala pa rin. So, walang itlog yung ating mga alagang chicken. Hindi sila nagbigay ng itlog. Doon, doon. Hindi na. So, hindi sila nag-itlog. Hindi sila nagbigay ng itlog. Kasi nga, yung ating mga chicken ay forty-five days. Tapos, yung papaitlogin na manok ay, ano daw pala dapat yun? Kal. Kal ang tawag nun dito sa amin. So, ito, iba to, forty-five days. Lo. forty-five days chicken.
So, ayan yung update nila. Lalaki na. Nasa tag, ano na to, mga magtatatlong kilo na yata. Hmm. Tuka lang sila ng tuka. Naubos na din yung binili natin na laying mass. So, wala naman silang binigay na itlog. Kasi nga dapat hindi sila papaitlogin. Ang papaitloging manok ay tinatawag doon na kal. Eh, forty-five days tong binili natin. Kaya sobrang laki na to, overweight na to sila. Kakatayin natin yan pag next month. So, malapit na. Hmm. Mabigat na kaya to. Wala. Oh, nasa magtatatlong kilo. Hmm. Bigat na. Hindi na sila kasya sa isang kulungan. <laughs> Kung hindi ko pa kinatay yung isa nito, nako, talagang hindi na kasya. Kawawa. Ayan, update natin sa ating mga alagaan chicken. Malapit na to silang katayin kasi baka mamatay na sa sobrang laki. So, ayan. Ganun lang yung busog naman to. Hmm. May laman yung bituka. Ito. Oh. Ba? Hmm. Ganun pa rin yung kain nila. Umaga, tanghali, at hapon. Kasabayan sila sa ating alagang baboy. Pag sila, ang alaga nating baboy ay kumakain, sila din ito need natin pakainin. Magkaiba pala yung paitlogin at saka yung forty-five days. So, just an, just an experience. Mm. Bigay din tayo mamaya ng ganon karami. Mayang tanghali.
Hirap na siya makatayo. Nabibigatan na sa sobrang laki. Napapagod na sila kasi yung tumayo. So, <laughs> paupo-upo. Ikaw pa naman eh, mag, magtatatlong kilo tapos ganan lang yung paa. Hindi talagang mabigat. Hmm. So, thank you for watching mga guys. Please like and share. Follow to my YouTube channel para makita nyo at masubaybayan nyo yung paglaki ng ating mga alagang manok at saka baboy. Bye-bye! See you for my next vlog!